Magandang umaga, tanghali, hapon, at gabi sa inyong lahat. Ako nga po pala si Roberto Junior R. Delamerced, B S I T one D, at tatalakayin natin ang mga halimbawang salitang Pilipino na walang direktang katumbas sa Ingles. Alam nyo ba, may mga wika na hindi kaya isalin sa Ingles? Dahil dito, may mga wika na may mga kakaiba at may mga salitang walang direktang katumbas sa iba pang wika. At narito ang ilang salita sa Pilipino na walang direktang katumbas sa Ingles. Halika't umpisahan na natin. Una, bayanihan. Ang bayanihan ay mahirap isalin sa Ingles. Bakit? Ito ay isang gawa ng kabaitan ng hindi umaasa o humihingi ng anumang kapalit. Ang bawat isa at lahat ay nag-aambag at tumulong sa isa't isa upang makamit ang iisang layunin. Pangalawa, umay. Ito ang pakiramdam ng pagkapagod, ng pagkakaroon ng pagkabagot o kawalan ng interes sa isang bagay dahil sa labis na pagkakalantad o madalas na pagkonsumo nito na nagreresulta sa hindi pagkagusto. Halimbawa, kapag kumakain ng pagkain na masyadong mayaman o kung ang ulam ay masyadong maalat o masyadong matamis. Pangatlo, pikon. Madaling magalit o mairita sa biruan o asaran at hindi tumatanggap ng pagkatalo. Kadalasan nagtatampo o sumusuko. Halimbawa, tumutukoy ito sa taong mainitin ang ulo o sa mga taong madaling mag-inis o magalit. Pang-apat, gigil ay tumutukoy sa panginginig ng mga ngipin bilang tugon sa isang sitwasyon na nakakasagabal sa inyong pagpipigil sa sarili. Halimbawa ng reaksyon nito ay ang pagka makatagpo ka ng isang batang nakakatuwa ang itsura kung kaya't nais mo itong kurot-kurutin sa pisngi o kaya ay kagatin dahil sa kasiyahan. Panglima, tampo ay tumutukoy sa isang pag-uugali kung saan ang isang tao ay nag-aalis ng kanyang pagmamahal o kagalakan mula sa isang taong nakakasakit sa kanyang damdamin. Halimbawa nito, gusto mong makipaglaro ngunit ayaw kang isali, kaya, kaya nagtatampo ka. Ayan lamang sa mga ilang salitang Pilipino na walang direktang salita sa Ingles. Yan lamang po at maraming salamat po. Hanggang sa muli, paalam!